Mga kadwa, may kilala ba kayong pagkain na literal na naka-smoke break for weeks bago kainin? Oo, hindi tao ha, karne! Ang bida natin ngayon ay walang iba kundi Etag, ang legendary smoked meat ng Cordillera. Halika kayo mga kadwa, alamin natin kung saan nga ba o bakit nga ba Etag ang tawag sa Etag. Ano ang Etag? Ang Etag, mga kaibigan, ay tinatawag ding Cordilleran bacon. Pero iba siya sa bacon na nakikita mo sa fast food breakfast. Ito kasi ay preserved pork na pinausukan o kaya nilulubog sa asin para tumagal kahit ilang buwan o taon. Kaya parang OG version siya ng refrigerator bago pa man naimbento ang refrigerator. Saan nga ba galing ang pangalan? Simple lang. Etag ay mula sa Cordilleran term na ibig sabihin ay preserved meat. Walang kaartihan, diretso sa point kasi sa bundok, walang oras sa poetry. Gutom na agad, kaya Etag na lang. Sino nga ba ang may pakana? Nagmula ito sa mga katutubo sa Cordillera. Dahil malamig sa kabundukan at wala pang ref noon, kailangan nilang mag-preserve ng karne ng baboy. Ang solusyon, ismoke sa kalan o ibabad sa asin para tumagal. Ang resulta, meat na hindi lang tumatagal kundi mas sumasarap habang tumatagal. Parang love life na matibay sa panahon. Ano-ano nga ba ang mga ingredients? Basic lang ang kailangan. Pork, usually liempo o ribs, asin, at syempre pasensya at oras kasi papatagalin mo ng ilang linggo. Yun lang, pero magic na agad. Mga iba't ibang bersyon. May smoked version na amoy usok at lasang bundok. May salted version, medyo maalat pero swak sa kanin. At minsan, pinangahalo pa, double trouble. Pwede ring iluto sa sinigang, pinikpikan o kahit prito lang. Solve na! Ano-ano nga ba ang mga benefits? Una na dyan, long shelf life. Parang naka-life insurance ang karne, hindi agad nasisira. Rich in flavor, imbes na artificial na seasoning, natural na usok at asin ang lasa. Cultural pride, hindi lang pagkain, kundi identity ng Cordillera. Protein power, pampalakas sa mga umaakyat ng bundok at umaakyat ng ligaw. At syempre, kanin killer. Mapapadami ka talaga ng kanin sa sarap ng Etag. Fun fact, alam nyo ba na sa ilang lugar, ang Etag ay special ingredient sa pinikpikan? Yung traditional na manok dish ng mga taga-Cordillera. Imagine mo na lang, smoky pork plus native chicken. Combo na parang Avengers ng ulam. At huwag kayong matakot sa itsura, kasi minsan parang charcoal art lang yan.
Yummy!
Pero promise, pag tinikman mo, ibang level.
Kaya mga kadwa, next time na mapadpad kayo sa Cordillera, huwag lang puro picture sa bundok. Hanapin nyo rin ang etag. Tikman nyo ang lasa ng tradisyon, kultura at syempre unlimited kanin. So, gutom ka na ba? Kung oo, sabihin mo sa katabi mo, etag mo na yan! Ano, may tanong ka ba about sa uod? Sige, magtanong ka at gagawan ko ng video.